Ayan po mga kadiskarte. Lobo na yung ano, karga ni Buddy oh. Nalaglag na nga yung isang semento niya. Ayan oh, mukhang hindi niya pa alam eh no.
Oo.
Di pa alam yan.
Kasi dire-diretso eh. Hanip naman tong <laughs> cellphone ko <laughs> Kitang-kita sana nalaglag no.
Oo, kita sana yun, nalaglag.
Nag-ano, failed to open the app eh. Ayan po, shout out buddy.
Sino ka man? Nalaglagan ka na.
Sino ka man, nalaglagan ka na.
Eh, sinama mo, ilaw-ilaw mo kaya, para ano.
Ayan oh, tinan nyo yung gilid niya oh.
Pwede ka mo.
Lobo na eh.
Kung sino ka man, baby, kalma ka.
<laughs> Ilan yung nalaglag, buddy?
Oo, oh, yan.
Isa lang, isa?
Isa lang, isa lang. Yan, lalaglag pa iba, oh.
Nako. Nako, kakaliwa pa yata dito.
Kakaliwa yan. Ako po, puta.
Nako, buddy.
Boom.
Namo, namo, namo.
Yan, oh.
Wala na.
Sina mo, sina mo.
Ayun oh, ayun oh.
Sina mo, sina mo.
Hoy, karga mo! Nalaglag na!
May nalaglag na doon!
Eh, kalma!
Ayun. Ayun, si Buddy.
Oh, tinabi, tinabi.
Ayun na, tinabi.
Tangang driver naman yan. Di nakikita sa side mirror.
<laughs> Oo, lobo-lobo na.
Hindi, naantok na eh.
Ayun, mga kadiskarte, pag-awareness lang sa atin. Yung mga karga natin, i-secure natin maigi.
Oo, eh, delikado yun eh.
Buti, isa pa lang yung nalaglag, no?
Isa pa lang, eh.
Eh, buti ka mo, hindi kotse, saka motor na sa likuran.
Kung di mo sinabihan, di pa itatabi.
Didiretso pa yata, eh, no?
Kaya mo, kaya lang tuloy may mga magagandang video, saka patulog-tulog cellphone mo.
<laughs> Papunta po kami ng ano eh, ng Maragondon, Magallanes.
Baby ka.
Ayun, nadaanan namin dito si Buddy sa ano. Nasundan namin sa Naic. Shoutout sa'yo, Buddy. Ingat na lang sa susunod. Shoutout.